Tuloy-tuloy lang ang happy time natin kasama sina Ate Glaiza, Buboy, and Angel. Pero bago natin ituloy ang laro, runners, excited na kaming makisabay sa takbuhan nyo hanggang finish line. I'm sure marami kayong pasabog sa final week ng Running Man. At saka sino pa yung mananalo?
Ayun ang sikretong hindi namin pwedeng sabihin. Kailangan nilang abangan. Kaya sama-sama tayong tumakbo hanggang finish line. Bukas at sa linggo na ang season finale ng Running Man Philippines.
Aww.
O nako, kumpleto kaming walong runners na maglalaban sa final race. Nako, bakit?
Bakit?
Dahil,
Bakit?
Ay.
Bakit? Bakit?
dahil, bakit?
Bakit?
Ay.
May nagbalik, may nagbalik.
Dahil may nagbabalik.
Oh.
Magbabalik sa Running Man Philippines, syempre, ang 8th runner namin, si Ruru Madrid.
Yes naman, kambal ko yan, Charis. <laughs> Maraming maraming salamat.
Saang part?
Anyways, maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta sa Running Man Philippines mula po nung Season 1 hanggang Season 2. Hanggang sa final weekend natin this season, isama ninyo ang inyong buong pamilya na manood at mag-enjoy.
Yeah.
Yan!
Dito pa ang finish line na natin ang laban, kaya dire-diretso pa rin tayo sa round. Nahawa ako sa'yo. Dire-diretso pa rin natin. Ito na ang Hale!
Hale ho!
Hale!
Sa round 1, nanalo ang Team Green. Tingnan natin kung makakahabol ang Team Pink sa round na to. Maglalaban-laban kayo sa larong Hoops, Hop, Hooray! Pwesto na!
Pwesto na!
Oh, let's go, let's go.
Okay, peso na, peso na.
Oo, kailangan dito medyo
Amin na to.
Pwede ba kitali si Michael?
stretch. Ay, naku, itatali daw.
Dapat medyo mahaba ang paa nito.
Okay, ready? Siyempre, ready na.
Ang galamay, kumbaga.
Players. Okay. Players, you have 1 minute and 30 seconds to play. Tiktoclock!
Happy time na!
Happy time na!
Okay. Oy, layo.
Ay, oh, Angel, ano yon, Angel?
Okay, balik, balik.
Anong ginawa mo?
Balik, balik, Angel.
<laughs> Parang, oo. Sino kaya ang may kaya di?
Ayan na.
Ay, oh.
Dapat may strategy. Dapat may strategy.
Si Michael medyo Gina G din talaga eh, no?
Oy, oy! <laughs> Oy, oy!
Medyo na nangunguna ang green team, ha? Malalaman natin. <laughs> Ate Glaiza tsaka Buboy. Oy, bawal gamitin ng kamay. Ano ba yun? <laughs>
Eto, malapit na si na Angel. Malapit na si na Angel.
Eto, medyo magkalapit na. Ayun, oo. Teka lang. Pero yung partner, nahuli. Okay. Okay, sino ang mananalo?
Ah, ito na, ito na, ito na.
Ay!
Ito pa. Yan, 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 yan. Ang ribbon, ang ribbon, ang ribbon.
Oo. Ang ripa. Oo, wait lang. Oo. Ay! Dito ha, pero panalo ang green team!
Okay! Green team!
<laughs> Medyo na-confuse ako, guys. Pero nakita naman natin kung sino talaga ang nanalo. Di ba? Ang green team naman. Oh, clear na clear.
Ay, sarap.
Parang sa utak ko tayo yung nanalo, Buboy.
Parang mali. Oo nga.
Sa utak mo.
Di niyo ba nakita, Faye?
Ay, nako.
Di niyo ba nakita yung pag-dive ko? Yun yung pang-winning point ko eh.
Wala, may naiwan kayong
Hindi niyo ba nakita yung pagtawid ko sa lubid?
ring eh. May naiwan kayong ring. Dapat kompleto.
Sa round 1. Nako, eto na nga.
Ah, tinapos niya na. <laughs>
<laughs> Sa round 1, winner ang green. Sa round 2, winner ang green. Overall winner ay Team Green.
Woo!
Bigyan naman.
Congratulations, Green Team! Sa inyo na ang mga pa-blessings na yan. Thank you din, Ate Glaiza, Angel, at Buboy. Nako mga tiktropa, tutukan natin ang finale ng Running Man Philippines this weekend.